Ano nangyari sa'yo?
Sa pag-workout ko dati.
Pag workout, workout mo dati. O ibig sabihin, matagal na dati.
Oo. Tagal na. Dati.
Ngayon, yung tansya, ilang buwan na yan? Ganon, mga ilang linggo, ilang isang taon na.
Ito siguro buwan na 'to, matagal na, 6 months siguro.
Ngayon, paano ka nasasaktan? Or kahit nakaganito ka lang, sumasakit na siya?
Hindi naman, sir.
Or natutulog ka?
Pag natutulog gano'n, pag mga stocks na gano'n, matagal o kaya nakaganon ako, nakahang, tagal.
Oh, sanay tayo pag natutulog, kahit may unan tayo, nakaganon eh. Sumasakit siya.
Medyo masakit.
Okay. Kaliwat kanan? O isa lang?
No. Pati din.
Pati din siya. Okay. Nakuha sa workout. Wala ka namang mga opera, ganyan.
Wala naman.
Okay, good. Masakit?
Hindi po.
Kala ko masakit eh, kasi nilaban mo eh. Okay, ito. Okay, sorry. Pagka pinilit idikit, okay, masakit. Mas masakit tong sa kaliwa kumpara sa kanan. Okay. Pero hindi pa siya pasok sa frozen shoulder. Ibig sabihin yan, ang tawag sa mga ganyan, maaring bursitis or tendonitis. Hindi siya adhesive capsulitis. Kaya pag ginanon mo, tingnan mo tong anatomy na to. Namamagayang dito, kaya pag inangat mo, ouch, ayan oh, ganyan.
Oo. Oo.
Dapat kasi yan, yung supraspinatus natin, manipis, hindi siya mag-aabot. Tignan mo to, yan yung impingement na tinatawag.
Hmm. Opo.
Subacromial bursitis.
Opo.
Tendonitis, namamaga siya. Kailangan kasi yan malaya.
Hmm.
Kaya pag inangat mo, ouch!
Masakit.
Kasi iipit. O paano ngayon ititreat yan? Kaya nagkakaganyan lang naman yan kasi nagkakaroon ng mamamaga sa tendon yan. Kasi umuusog sila.
Opo.
Kailangan yan nakapakat, ay ano, nakapakat, nakasakto sa deltoid ano natin, sa glenoid labrum, tsaka sa yung deltoid natin, itong muscle na to, di may stress. Kasi pasok yung ano, head humerus sa ating glenoid.
Medyo natagalan yung paggamot kasi nga OFW.
Sa bansa pala si sir, sa labas.
Sa Japan po.
Japan, ay, Japan. Japayuki tuloy. Ano? Sa babae pala yun, eh, no?
Oo.
Relax lang.
Ilang beses ko po ito tinatry na i-ano, i-chiropractic kaso di talaga.
Hindi talaga nawala?
Hindi.
Okay. Sana matsambahan ko, sir, ha? Para okay na. Relax lang. Okay. Relax lang.
Dapa ka. Ano yun, Roy? Okay, relax lang ha. Okay, susunod to si sir. Oh, no. Ano eh. Tihaya. Tingnan mo yan, kahit natutupi, hindi napupunit to. Buo pa rin oh. Tihaya ka.
Ganyan lang dati yung blue eh.
Habang tumatagal, kung kailan dumadami yung sales eh.
Taas niyo pa yung balakang niya. Balakang po.
Sige, lagay lang sa dibdib yung kamay.
Galaw po.
Nagpa-chiro na rin to si sir eh. Hindi rin madali, pero sana madali ko na to. Okay, inhale. Exhale. Diyan ka lang muna, huwag kang tatayo. Hayaan mo lang muna sumingaw yung ano.
Yan sir.
Okay sir, sige, upo ka. Final touch. Tapos tuturuan kita ng stretching dyan. Ano kasi, may posibilidad na hindi masiro-zero. Kumbaga, kailangan mo pa ng rest ng mga ilang araw. Ano siya, kumbaga, babawasan na yung sakit, pero hindi talaga so totaling zero kagad pag na-adjust. Kasi nga, gaya ng sabi ko, namamaga yun. Di ba nakita mo na yung ano? Yan na yung kasi yung anatomy ng shoulder eh. Yan na yung kabuuan. So, may dyan pa lang, pag pinanood mo na yan, may explain kaagad sa'yo kung ano yung nangyayari.
So, ilang araw kayo dito ba bago maligo?
Ano po?
Bago maligo?
Ngayon lang, bukas pwede.
Ah, bigla.
Kahit madaling araw ako maligo eh. Maaga-aga pa naman, hapon pa lang, pag uwi nyo. Kung natutulog ka ng mga gabi, pwede kang maligo ng alas 10, alas 11. Walang problema. Pero yung pag uwi nyo sa bahay, pahinga ka lang ng konti, sabay ligo. Huwag mong gagawin yun. Pero kung mamaya magantay ka pa, meron kasing tao na hindi makatulog pag di naliligo.
Opo,
Ganon. Kaya, sinasabi ko, yung oras din ng pahinga, hindi po pwedeng kauwi mo lang, isang oras bumiyahe ka, ligo ka kagad. Hindi pwede. Sasakit kasi yung mga muscle nyo, lalo tinraction kayo. May magre-react dyan ng mga tendon at muscle. Baka sabihin nyo, dito pagaling. Normal naman yung sasakit. Pero mga 4 to 5 days bago magkandawala lahat yun eh. Eh, hindi naman nakakamatay hindi pagligo eh. Di ba? Isang araw.
Opo, siya nga.
Di mas maganda na yung safe na. Para wala tayong sisiyan. Okay, relax lang. Ganito lang exercise mo, sir, palagi. Ganito.
Ganun.
Yan lang. Ah, ganyan, no?
Ah,
Tapos,
oo.
ngayon, di ba kanina pag inaabot natin dito, masakit.
Opo.
Tignan mo ngayon.
Oo. Ah, wala na sir, hindi na gano'n gaano.
Abot na. May na, kumbaga, gaya ng sabi ko, may pain siya pero hindi na kagaya kanina.
Opo.
Oh, buka mo. Okay, tapos ganun lang.
Dati po kasi is, before ako mag-workout dati is hindi ako nag stretching.
Stretching.
Mm.
Kailangan kasi yung sa... Okay?
Oo.
Thank you.
Thank you sir.